Ma'am! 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 Ma'am, gising po! Ginagamot po kayo, ma'am!
May nakita ako!
Saan?
May nakita akong nurse! Kanina nandyan!
Wala po, ma'am. Wala po yun. Wala po. Tayong dalawa po dito, ma'am. Pahinga na po kayo. Bangungot lang po yan. Tulog na po kayo. Pahinga na po. Yan lang yun.
Halos 10 taon sinara sa publiko ang ospital na ito dahil daw wala masyadong taong pumupunta rito para magpagamot. Gayunpaman, sinasabing may mga ilang pasyente ang nananatiling nakakonfine pa rin sa nasabing ospital. Ako si Ryan Eigenmann. Buksan ang mga mata,
Hey Lex, check this out.
What?
You see what I see?
Portal yan ah.
talasan ang pandinig. I don't know. Hindi ko alam kung may sumusunod sa akin o naprapraning lang ako. The heck was that? Palawakin ang isip.
You feel like you're treating them like garbage. They're not garbage. They're still people. That's their body.
Sino ginagalang niyo, patay na eh.
Dahil ang mundo ay nababalot ng misteryo. 1980s nang unang magbukas ang ospital na ito sa bayan ng Guiguinto sa Bulacan.
So there was a contract between the provincial government tsaka United States Agency for International Development. So financial aid siya to the province of Bulacan. So it was initially opened as Bulacan Children and Maternity Hospital.
Dahil nasa liblib na lugar ang ospital, kakaunti lang ang mga pasyenteng nagpapagamot dito.
Yung lupa kasi is owned by the provincial government. So yun yung available na pwedeng pagtayuan ng hospital. Despite yung medyo malayo siya sa kabihasnan or sa highway.
Kaya naman noong 1999, isinara ang ospital dahil sa kawalan ng pondo.
Ayon sa mga nagtratrabaho dito, hindi lang daw sila at mga pasyente ang pumupunta dito sa ospital nang ito'y muling magbukas. Pati na raw mga kaluluwang ligaw, tila naka-admit din dito.
Duty ako ng ER. Nagpa-admit sa akin. Yung pasyente, dala-dala ko. Nung inakyat ko, then pagkatapos nun, nasa room na. Pagbaba ko, yung anino ko, nasa pader. Tapos yung stretcher, bigla na lang may sumampa, then humiga din siya.
Bukod sa anino, may mga batang nagpapakita umano sa mga pasyente at staff ng ospital. Di umano, habang may ginagawang procedure ang mga nurse at doktor sa operating room, isang batang lalaki raw ang tila naligaw at dumungaw sa pintuan.
Akala namin naligaw lang siya. Sinabihan namin na bawal doon, umalis naman. Madaling araw yun eh. So, dapat siguro wala naman batang umiikot sa ganong oras.
Bukod sa nagpapakitang batang lalaki, di umano'y may batang babae rin na pagala-gala at minsan pa ay maririnig umiiyak. Kuha ang litratong ito ng isa sa mga staff ng ospital. Kung titingnan mabuti, sa bandang kaliwa, katabi ng lalaking staff ay may nabuong imahe. Siya na kaya ang sinasabing batang babae na nagpapakita sa ospital?
Bali po, ano, picture-picture lang po, ganyan. Tumanga lang po akong ganon. Bali, ang pinipicture po nasa harap ko. Ngayon, gumanon ako, magkatabi sila. Then ngayon, gumanon lang ako. Parang lalaki, babae, ako din nakaganon. Tumabi sa akin, babae din. Parang ganon, babaeng bata. Kitang-kita talaga yung mukha niya.
Maging ang mga pasyente rito, may mga nakakakilabot na kwento rin.
Yung unang-una pong nagpakita po rito sa pasyente is may sign po na aamoy po na napakabaho. Yung parang bang askal na malansa na hindi mo malaman.
Ma'am! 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 Ma'am, gising po! Binabangon ko po kayo, ma'am!
May nakita ako!
Saan?
May nakita akong nurse! Kanina nandyan!
Wala po, ma'am. Wala po yun. Wala po. Tayong dalawa po yun dito, ma'am. Pahinga na po kayo. Bangon lang po yan. Tulog na po kayo. Pahinga na po.
Totoo kaya ang mga kaluluwang nagpapakita sa ospital? At bakit hanggang ngayon ay di pa rin sila matahimik? Isang batang lalaki na nakikita sa loob ng OR. Isang nurse na animoy nakikitang nagra-rounds. Ilan lamang ito sa mga kakaibang pangyayari na hanapan ng kasagutan ng ating paranormal experts.
Tara, let's go.
Para imbestigahan ang mga kababalaghang nangyayari sa loob ng ospital, lilibutin ng mga paranormal experts na sina Rob Rubin, Alex Angeles at Ana de la Cruz ang mga lugar kung saan di umano'y may mga espiritong nagpapakita. Una nilang pinuntahan ang operating room kung saan di umano'y may nagpapakitang batang lalaki.
Ano ba to? OR din to? Part ng OR?
Ah, hindi po. Bali, recovery room.
Recovery room to, no?
It's abnormally thick in here.
Biglang tumunog naman ang EMF device ni Rob na palatandaan daw na may enerhiyang nasa loob ng kwarto. Ito na kaya ang ligaw na espiritu ng batang lalaki?
The wall. Yeah.
Sa loob ng recovery room, sinimulan ni Alex ang pagkuha ng mga sample para sa gagawing pagtatawas.
Whatever it was, it went to the next room. I don't know why. What's on the other side of this wall?
Dressing room po.
Can we go in there?
Yes, sir.
Lumipat sila sa kabilang kwarto para sundan ang di umano'y nagpaparamdam sa EMF device ni Rob. Pero ibang presensya raw ang narito.
There's a cold spot here.
Also hard to breathe in here. But EMF, I'm not getting anything. I feel that somebody who died here, something cardiovascular, could have been a heart attack, could have been a lung failure.
Yeah, probably.
What's that, Alex?
Hello?
Hello! Nandyan siya.
Andyan.
Holy Wow.
Lakas ah.
Lakas ng
Stronger than the other place.
Yeah.
What the hell was that?
bata. Nagtatago yung bata.
Dito. Pwede ba maglakad ka ng konti para malaman lang namin kung dito ka.
This room is hotter than any of the other rooms we've been in.
This is different.
Ipinagpatuloy ng mga eksperto ang paglilibot sa operating room.
May babae. Ano yun? Meron na bang namatay dito habang inooperahan siya?
Yup.
Wala pa po nung dito, pero dati po marami ako.
Parang may babaeng nakahiga dito siya na hirap na hirap na hindi ko maano, oh.
I'm here to help.
Ito siya, oh.
What the hell? Parang mag-ina namatay yung bata.
Oo.
Mm-hmm. A young kid didn't make it.
Oo.
Ang kanilang nadiskubre, hindi lang isang bata ang naninirahan dito.
The ghosts are there, but they don't have enough psychokinetic energy to emit on EMF. In other words, they're probably young ghosts. Baka they just died recently. They're not too old.
Or they died during a very early stage.
Kada may mga anak, bata kagad ang nakikita nila eh. Saya daw, ang saya dito.
Yeah.
Ang huli nilang pinuntahan ay ang morgue, kung saan pansamantalang nilalagay ang mga namatay na na pasyente.
Yeah, this is where they put the dead bodies.
Jeez.
Ganon, patay na yung tao, hindi nyo ginagalang.
Is there lights?
For feeding.
Can we hit the lights?
Huwag naman ganon, no? Patay na yung tao, hindi man lang ginagalang.
May nagrereklamo, may kinunan yata ng singsing.
Oo, galit na galit siya, oh.
Matangkad po.
Galit na galit. Galit na galit sa totoo lang.
They feel like garbage. They feel like you're treating them like garbage. They're not garbage. They're still people. That's their vessel.
Morgue.
Dapat ginagalang niyo, patay na eh. Dapat ganon, hindi yung ginagawa nila.
Show respect.
Pero parang may mga items na nawawala. Ah, ganun po.
Mm-hmm.
Either wedding ring or engagement ring or bracelets, necklace.
Ayun natin. Yung medyo matulog po na wala po dito.
Hey, Lex.
What?
Check this out. You see what I see?
Yeah.
A lot of them are going there into that quagmire, that swamp.
What? Portal yan ah.
EMF here is strong.
Oo.
Oo.
Maano dito?
They pass by. This is how they get into the hospital, in and out.
Yeah.
Tapos libutin ang ground floor, sunod nilang pinuntahan ang second floor. Pero hindi pa man nakakarating sa ikalawang palapag, tila may isang espiritong tumawag ng pansin sa ating paranormal investigators.
Bye.
Grabe.
Ano?
Oh.
Yung pangalan?
Wow, this is off the chart. Vanilla. Girls.
Grabe nung ano nito, ang bata ko ha.
Told you we'd find something.
Ayos ka.
Anna, that's... Hello.
Hi, hi, hi.
Good evening. My friend Anna wants to talk to you.
Oh.
Babae ito.
Mm-hmm, girl.
Umiiyak siya.
Bakit?
Hindi daw maganda ang pagkamatay niya. Ayaw pa raw niyang mamatay. Pero hindi eh. Dapat...
Who has a digicam? Digicam this please with lights.
Oo, ito oh. Nandito siya oh.
Cheng. Cheng, yung camera mo.
Cheng, digicam.
Kuna mo ta.
Ayan siya oh.
Grabe.
It's off the chart.
Oh, ganito.
Right there, yeah.
Okay.
Sinubukan ng isa sa aming staff na kunan ng litrato ang sinasabing nilalang. Nang makuhanan nito, bigla-bigla na lamang naubos ang baterya ng kanyang kamera.
Ano yun?
Shucks, bakit nagba-battery low yung mga camera?
Talagang ganyan.
Really talaga.
Right there in the corner.
At nang muling nabuksan ang kamera, nabura na ang nasabing larawan. Senyales kaya ito na ayaw magpakita ng mga espiritu?
Ano na yung mukha niya eh.
Okay.
Ano niya eh.
Ana, kumbinsin mo lumipat na siya. Kailangan niya na.
Ay. Pero iyak siya ng iyak eh.
Tuloy-tuloy ang paggalugad ng Misteryo Team sa second floor ng ospital. Pero tila hindi na nagpaparamdam ang di umano'y mga nilalang dito. Ayon sa ating paranormal experts, nasa paligid lamang ang mga ito, animoy nagmamasid.
Dito po kasi sir yung ano, yung sinasabi ko sa inyo last week lang po na yung sa banyo, yung pagkita niya sa kamay, naghugas siya, puro dugo din nasa kamay niya. Sa pader niya may tinuturo. Dito nga po yung may nagpakita na nakadikit po sa pader yung bata, para siyang sadako.
Wow! Check that smell. Organic smell yan. Ang cause ng haunting, kung tawagin natin haunting ng isang lugar, is that kung yung mga spirits na natatrap dito, feels nakikita nila merong pagkakamaling nangyayari.
Mm-hmm. So they react to it by causing poltergeist activity, by causing things to go wrong, doors to lock.
Hindi. Yun.
Nonetheless, though, it shows to us that the spirits here are semi-territorial. The people here should be more respectful to the presence of the spirits here.
Kinabukasan, ipinakita sa akin ni Alex ang mga sample na nakuha niya mula sa iba't ibang bahagi ng ospital. Sa mga sample na nakuha ni Alex, ilang imahe ang naging malinaw at posibleng mga espiritu raw ito ng mga dating pasyente.
Ito yung galit eh, na nawawalan siya ng gamit. Either a wedding ring, a necklace, or a locket. May attachment siya.
Pero yung mga ganyan, kaya nga, kunyari yung mga ganyan na nag-pass na, di ba? Tapos meron attachment to a certain physical object. Ano yung kailangan gawin para ma-appease sila?
There's two ways. One, return the object.
Two.
Two, is apologize. Whoever's the one who's taking it. Kailangan mag-apologize siya.
Karamihan sa atin ayaw magpunta sa mga ospital sa kadahilanang ito ay sentro ng sakit at karamdaman. Bukod pa riyan, madalas ay mayroon tayong nararamdaman na negatibong enerhiya pag pumapasok tayo sa mga pagamutan. May ibang mas mabigat na dahilan pa ba para katakutan ko ang ospital na ito? Since operational pa yung hospital, hindi natin malilibot lahat ng kasuluk-sulukan dito.
Tila nakakaubos ng enerhiya ang simpleng paglalakad lamang dito sa loob ng ospital.
Ito talaga may amoy na hindi ko gusto.
Dito sa operating room daw na ito, nakita ang batang sumisilip sa mga doktor habang may isinasagawang operasyon.
Parang may nakikita akong shadows sa peripheral vision ko. Hindi ko lang sigurado kung dahil sa reflection lang ng ilaw yan from the camera. Pero parang meron shadow sa right side peripheral vision ko. Meron din ako narinig doon. There's a handicap ramp paakyat dito sa second floor. <clears throat> Sabi nakaramdam daw sila dito.
Stay right here.
Dito raw sa handicap ramp, nagpaparamdam ang isang batang babae na hindi matanggap ang kanyang pagkamatay.
I'm going back down the ramp now. Parang may sumusunod sa akin. I don't know. Hindi ko alam kung may sumusunod sa akin o naprapraning lang ako. What the heck was that? Ayun, reflection lang. Through here. The morgue. Parang Resident Evil na Resident Evil yung setup. Tanks. Pasabugin mo. Saan ba yung morgue?
Mainit ang ihip ng hangin sa bahaging ito ng ospital. Mahirap huminga, nakakasikip ng dibdib.
It's your typical setup, diba? Ospital. Siyempre, maraming mamamatay dito. It's a place of death. Any hospital is a place of death. And kung meron naman mga taong namatay na hindi pa nila time, siyempre, most probably, mananatili sila dun sa place kung saan sila namatay. So, they're not violent, they're not harmful. You just know they're there wanting to move on. Prayers. Kailangan nila ng prayers. So this is me signing out from the hospital here in Bulacan.
If I tell you, let's go to the hospital, number one, you think of what? Sick person, dead persons. These are the only things eh, di ba? Imagine mo naman, wala siyang magawa kundi humiga buong araw. Di ba? Wala naman siya, hindi gaya natin, we're very active, we're doing a lot of things. Sa kanya, wala eh. So, saan na pupunta? Saan na po-process yung brain niya? Anong thoughts na nangyayari sa kanya? Tulog ang lahat ng tao, gising siya. So, anong lumalabas sa isipan niya? Oops, 12 o'clock na. Witching hour na. Maya-maya may naririnig na siyang yapak. When actually, dumaan lang ang pusa. Mamaya, bago umulan na malakas, may mga patak-patak sa bubong. Ang kanyang isipan, may kumakatok na sa bintana ko. These are things that really happen, when people are sick talaga.
Sila ba ay mga espiritong hindi matahimik o likha lamang ng magulong isipan? Sino ang mas nangangailangan ng lunas? Silang mga pumanaw o tayong mga naiwan? Tanggap na natin na hindi gaanong positibo ang reputasyon ng mga ospital dahil ito ay mga institusyong simbolo ng karamdaman at kung minsan, kamatayan. Pero hindi rin natin dapat kalimutan na mga ospital ay mga lugar din kung saan nabibigyan lunas sa mga sakit at nagbibigay ng bagong pag-asa at kapanatagan ng loob sa mga pasyente at sa kanilang mga mahal sa buhay.